Ayan, nakapasok na ako. Go. Magdalo po sa ating panibagla. Dito kami. At ayan, dito namin na. Po.
Suot mo yung headset mo.
Yan, sige po, suot mo yung ating headset.
Yan.
Hi Justin.
Pwede ko sa... Yes po. Nag-post na po ng Cavite Extension.
Kumusta?
Yung phase 1 napanood po siya. Tapos na yun noon ng construction hanggang Dr.
Okay.
Santos sa Kaniyog. Nag-video ko gusto niya ilati. Yung sumakay kami ng 91 hanggang Niyog po. Yung video ko bagong cellphone. Nakwatsa ka ng mga teacher eh. Ayaw kong na po.
Ayun. Taga saan ka, Justin?
Malolos po, Santiago.
Santiago, anong grade ka na?
Grade 9 na mi Maya. Yung advisor ni Ma'am Deres. Pag sila si Ma'am Jinky Saliwe doon sa mga teacher ko.
Ah. Anong school mo?
Sa Best po, Bulacan eh.
Yes, Bulacan Ecumenical School.
May free trip, may free trip ko sa educational tour papuntang Batangas share ko last year. Yung blue bus plate number NCC 4062.
Ah.
Yung bus number 1, yung 9 bus po hanggang Batangas.
Ah.
Di pa naman siya masyado magaling.
Ayun, good. Anong kakantahin mo para sa amin?
Ayaw, kay ayaw mo na.
Kahit ayaw mo na.
Okay.
Alright, so game ka na?
Yes.
Alright, so simulan natin at pakinggan ang kanta ni Justine Jan Vyncent Lopez, Kahit Ayaw Mo Na.
Go. Go. Justine Lopez. Kahit ikaw na magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo na aawit. Kahit na ikaw ay nabago na, ibibig pa rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalong, isisi ko ang pangalan mo. Isisipin na ng pangigip na ng ito. O bakit ka na nga bang umalis? Pakiusap lang na pag-ihis. Tayo usap na tayo, hindi ka ko. Huwag isipan, ayusin na natin to.
Sombrero pa ba tayo dyan?
Dahil sabi na ayaw mo na, pero pinaisip mo ba?
Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo na layo, baka'y lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo malabo, umalis, at muling ka ang aking alis, tatakbo ka ng mabilis, yakapin na maghihipit. Ang hirap pag hindi mo alam ang iyong pinupuntahan. Kung ako ay bibigyan o nalilito ng kung saan. Tatatakbo, tatanong, isisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panggip na ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap na ng lumihis. Tayo na mag-usap dito. Huwag mong iwan, ayusin na natin to.
Inabot ko sa ballpen, iniwanan mo. Inabot ko sa ballpen, iniwanan mo. <laughs>
Dadaling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit na lapit, ako'y lalapit, layo na layo, malayo, labo na labo, ika'y malabo, malabo, tayo malabo, lapit na lapit, ako'y lalapit, layo na layo, baka lumalayo, labo na labo, ikaw malabo, malabo.
Abot mo na. Paglabas.
O bakit kaya lang pang umalis? Pakiusap na lang, lumihis. O tayo nag-usap na tayo dito. Huwag mong iwan, ayusin natin to. Dadaling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo na lalapit, kahit hindi na ka na sa'kin.
Ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit. Alright!
Thank you, very post na post.
There you go! Justine Jan Vyncent Lopez. Sige po.
Thank you po, post kasi ng isang taon na yung may yung demo. Nagpunta kami ng sa Pakay, iuyo ko siya. Tapos nag-post kami ng yung FB ko, nag-drop kasi ng ibang tao, kay sila lang po eh. Pinicture kami ng kay Ma'am Jinky sa Seoul Sports Festival. Kaya po, thank you very, very.
Okay, thank you very much. There you go, Justine Jan Vyncent Lopez.
Thank you. Thank you, thank you.
With his hit, Ayaw Mo Na.
Ayaw po umalis eh.
Opo, tuloy-tuloy
Kahit hindi
Maraming salamat po.
tayo mga kaibigan.
Thank you.
Let me call on Jam.
Bye-bye.
Jam.